Kiko! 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 Kiko
Nandito na si Kiko, Kiko Pangilinan. Pagkaing abot kaya, hangad para sa bayan. Pagkaing masustansya sa bawat Pilipino. Lahat makakakain dahil mababang presyo. Bye-bye, goodbye sa gutom, hello mababang presyo. Si Kiko Pangilinan, nagawa na niya ito. Bye-bye, goodbye sa gutom, hello, hello pagkain. Kiko sa Senado, iboto dapat natin! Presyo ng food parang kilay na sosyal. Ang taas-taas, ang mahal-mahal. Ang alang tao saan malalawigan, ano ba ang palengke, ano mang bagsakan. Kaya nandyan si Kiko. Pinababa niya ito. Nung siya sa gobyerno, binaba niya ang presyo ng bigas. Bigas! Yan ang tunay na resibo. Maraming iba dyan, parang rubber lastig. Ang galing bumuka, matinik ang bibig. Ibalik na si Kiko, siya ay puro gawa. Di mo to maaaring ipagkaila. Bye-bye, goodbye sa gutom. Hello, mababang presyo. Si Kiko Pangilinan ang gagawa nito!